So welcome to my vlog guys. Nandito tayo ngayon guys sa Racetrack guys. Motocross. Yan sa Sofronio Española. Shout out ka pala dyan sa mga bata sa taas guys. Look. Ayan. Dito tayo sa ano. Shout out. Ayan. Alright. Dito tayo guys. Ayan. Grabe ng alikabok guys. Kita nyo naman yung maraming tao dito ngayon. Ayan o. Kita nyo. Ayan.
Okay, tayo pa rin po ay nasa last ilang moto, last in the final heat.
Gwanta lang guys, gwanta. So, ayun.
Mga kaibigan, pinangunahan pa rin ni Kurt Clinton Villasor, number 47.
Kita nyo na. Ayan guys, oh. Look.
At sumusunod na itong 1 second, pumapangito, ng
Hindi nyo makita yung motor dahil sa sobrang alikabok. Grabe ka lupit.
okay, malapit na, huling bitaw na po ito.
Baga ang laban mo dito guys.
At pagkatapos po nito mga kaibigan, tayo po ay na.
Sira yung baga mo.
At mamaya po na magkikita-kita ang Soldier Nandiyan Tumawag.
Sa lahat ng mga viewers natin. Marami ito guys, oh, look.
Sa bahagi ng competition, ang motocross competition ng bayan ng Sofronio Española.
Ayan. Okay, alright.
Turnover yung pumapang-apat. Pumapang-lima naman po ito si Benjamin Bakas, rider number 7.
Ayan guys, oh, look.
Dito po tayo mamaya sa Bongga
Ayan guys, oh. Oh, ito, ayos lang. Nagsali ka wala.
bukas sa balik tayo sa ating race track.
Oh, shout out dyan sa ating ano.
Kaya ako nagpapasalamat kay Butchoy Cabias at syempre sa kanyang buti may bahay rin po.
Okay, alright. Dito tayo guys, dito tayo.
Kay Boss SB, B-Boy Jordan, thank you so much sa pag-invite po sa atin dito bilang host announcer ng ating ginaganap na Second Mayor Osorio Motocross Competition.
Oh, shout out kay Boy Dorta guys. Ayun. Ayan oh. Look. Okay, alright.
Yun, oh.
Ayan guys, oh, shout out sa ating booking kagawad dyan.
Kurt Clinton Villasor, number 47, nangunguna pa rin.
Ito ang ano dito, di ba? Okay, right. Siya guys, yung community guys.
Napakalayo yung kanyang lamang kontra sa pumapangalawa, mga kaibigan.
Pugi-pugi yan.
Ito yung tatlo, nagre-relax na lang po, nagbabanding na lang ito eh. Tinatapos na lang yung karera ngayong araw.
Pero di magwanta guys ang alikabok talaga guys.
Si Russell Argigera.
So, ayan guys, oh.
Mukhang may problema yung gulong ni Russell, no?
Ito guys yung ating commentator dito guys. Pugi-pugi guys, oh. Look. Shout out kay sir.
Binabati natin yung boss natin dito. Isa sa mga vlogger yata natin to, boss. No?
Thank you so much.
Shout out.
Ayan guys, oh. Kita nyo naman yan. Ayan. Agwantohan talaga guys ang ano guys. Agwantohan talaga ang alikabok. Grabe talaga. Siyempre malakas na nila lang tayo guys. Mga alikabok, bisik na bisik yan. Hindi makita guys, oh.
Okay, alright. Nauna na natin guys si B-Boy. Eh, siyempre, number 1, yung ating mahal na mayor.
Shout out sa mga vlogger natin dyan, boss. Thank you.
Oh, sa mahal na mayor natin guys, siya lang number 1 natin, shout out dyan. Okay, alright. Maraming salamat sa buhay mo.
Okay, PSR, number 47.
Ayan. Siyempre nandito siya guys, oh.
Malayo-layo talaga yung diferensya. Sa mga uwi na po, ingat po kayo.
Siyempre nandito guys, oh.
Kita tayo bukas for another day of motocross competition for this year 2024 ng ating 29th founding anniversary celebration ng Bayan ng Sofronio Española sa lahat po ng mga nasa puno.
Ayan. Kung wala yan guys, yan. Wala rin yung racetrack guys. Okay, alright. Maraming salamat sa iyo. Oh, lipat-lipat guys. Mga 3 hektarya o 4 na hektarya siguro lahat guys ang area dito guys sa pinararampahan guys. Tignan mo, yun. Look.
Hindi po napapatunayan na kahit anong
Lahat yan papaikot guys sa mga nagatinda dito guys. Oh. Hi.
i-shoutout kay paring Kamal.
Okay na yung mga player natin dito guys, yung mga rider. Mga talo siguro talaga to.
Kaya dapat maaga tayo para maaga rin po tayo maka
Wala pa naman guys eh. No? Starting pa lang sila ngayon. Yan. Opening pa lang, opening. Para sa ating mga player sa racetrack guys. Oh. Ayan oh. Ito yung mga motor natin. Ano pa pati may mga relief na dito katinda.
for the final moto ng 21 category.
Ito sa'yo.
Congratulations.
So ayan guys, oh. Shout out natin guys sa ating rider dito guys.
Wala yun.
Ano pangalan mo? Ha? Ha?
Hindi naman ako ano eh.
Rider, hindi, kailangan ka, ote mo. Grabe guys, oh.
Oh, tamo. Huwag mo makita yung ano ko.
Malupit guys, oh. Malupit guys. Siyempre, maswerte siya guys. Kasi ating na-spatan guys. Oh, shout out sa'yo, bro.
No.
Shout out sa'yo, boy. Ingat ha. Bukas. Laban mo.
Sige.
Good luck. Oh, napakaganda ng motor niya guys, oh. Tingnan natin yan bukas. Maglibat-libat dyan.
Ano yan, live?
Open production pa lang yan guys. Open production. Bukas yung final. Labanan talaga. Ayan. So, shout out sa inyo lahat dyan. Lahat ng mga nakidalo. Ayan guys. Okay, alright.